Sa napakagandang hapon sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, ito na po ang update sa ating nakaka-recover na ampalaya. So maganda na pong tingnan ang itaas. Then meron na tayong maraming mga maliliit na bunga na ating makikita. So ngayong hapon, uh, pinalagyan ko po sa mga tauhan ko ang paligid nito ng uh, Catcher Pro, no? Yung pang-trap ng uh, fruit fly. So ito po, no, may ano na, konti na tayong makikitang na-trap na mga uh, fruit fly pa mga ka-farmers. So yun po ang ginagamit nating pantrap sa ating uh, ampalaya na mga putate. Yun po ang ating ginagamit. So ito po ang ating taniman ng ampalaya. So doon banda sa likuran ng ating palaya, doon po nakatanim ang talong. So yung nakita nyo no, na may mga balag, ito po noon ang taniman ng ampalaya na sa ngayon pinapalitan natin ng talong at saka kamatis. Pero talong na lang ang meron kasi yung kamatis uh, hindi din naka-survive or naka ano sa bagyong Kristine. Pati yung uh, sili natin doon. So kawawa po. So ibig sabihin, uh, back to zero ang ating kamatis at saka ang ating sili. Kaya nga nagpunla na lang tayo ulit ng sili at saka kamatis para palitan natin yung mga uh, nasira sa bagyong Kristine. So ang ating ampalaya, nasira to siya kasi lahat ng mga talbos putol, no? Wala tayong isang hindi nakitang hindi naputol-putol lahat. So buti na lang ay nagkasuloy tapos nagdala ng mga maliliit na bunga. Sana po magtuloy-tuloy pa ang pag-recover nito para makabawi tayo mga ka-farmers. Kasi napakalaki po ang gasto sa ampalaya compare po sa ibang uh, high value crops. So yung talong medyo kunti lang, yung kamatis, pero yung ampalaya ang may pinakamalaki kasi gumagawa ka pa ng balag para gapangan. Kagaya nito nang nakikita nyo, ito po ang taas. So yung mga gulay na kunti lang ang uh, gasto na itatanim natin, yung mga kalabasa, kagaya sa ating likuran, yun po ang taniman natin ng kalabasa. Yan, kunti lang ang gasto. Okra, kunti lang din. Pero yung ampalaya, malaki ang gasto, pati ang uh, talong at saka kamatis. Pero ang pinakamaano sa lahat, yung ampalaya mga ka-farmers.
Ang pinakamatrabaho. Okay, so ngayong hapon, ito lang ang may share ko ninyo. Nag-update lang po ako sa tanim ko na uh, ampalaya, no? Na ito na po siya ngayon, nakaka-recover na. Sana nga wala nang bagyo. Okay. So sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shout, uh, mega love shout out po sa lahat ko ng mga subscribers, sharer at commentator. Sa inyong lahat, maraming salamat po. So kung may tanong man kayo, huwag niyo kalimutan, no, pakilagay lang po sa ating chat box section. Kasi pag may time ako, uh, sasagutin ko lahat yung mga tanong nyo. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Sa inyo next vlog. Bye bye po.